Pupalit ng okay. Water pump. Dahil binihana ng tahong. Nagtahong. Hindi kasi ginagamit. Kaya yung ano nyo, gamitin nyo ng gamitin. <laughs> Karwas mo mamaya, no?
Ha?
Pakarwas mo mamaya.
Hindi. Hmm. Ang pantanggal dito, yung sa mga kalawang na talsik, W D forty,
Ha? Di. Di pa naman yun umabot sa bakal eh. Sabon lang yan.
sabon lang. Hindi na kailangan ng degreaser niyan.
Ha?
Hindi na kailangan ng spray ng degreaser.
Di. Babaw lang yan.
Low. Low. Dito ba? Tapos yun. Pinalawang na yun ano, yung water pump. Yung nasa nasira. Ngayon, bago na. Ha? Yun, yung water pump. Palitan. Water pump. Papalitan. Yung spark plug, ay napalitan na. Oh. Kung magpapalit ako kuya dyan ng ano, fuel filter, magkano yung fuel filter sa inyo dito?
Sa two hundred.
two hundred.
Doon na lang, pag namasyal ka.
Ha?
Bumili ka, tapos doon na lang sa bahay.
Oo.
Kasi babaw naman eh. Madali lang. Serba mo muna ta kasi nagpalit tayo ng ano, spark plug.
Oo.
Makaka-range na ako niyan, Batangas.
Ha?
Makakagala na ako ng Batangas.
Pero wala na.
Wala na.